Pag-usapan pa natin ang surrogacy sa bansa. Makakausap natin ngayon sa Mobile Journal, Marymon Reyes. Marymon, sa mga nakakausap mo, no, ilan na yung kanilang isinilang sa ilalim ng surrogacy? At may balak ba silang ulitin ito?
Sa tatlong surrogate moms na nakausap natin, isa doon sa kanila nakadalawa na.
Oh. Okay.
So, pero ang anak niya na is apat. So, 4 plus 2, so 6 na technically na iluwal niya.
Oo.
Pero ang sinasabi raw kasi sa kanila, pagka parang may limit sila, hanggang 5 lang daw. Pero kapag kakaya pa naman daw ng matres and kung may opportunity raw na kailangan nila ng pera, susubukan nila.
Oo.
While yung dalawa, nakakaisa pa lang sila and open daw sila na sumubok pa ulit.
Doon sa mga nakausap mo na surrogate mother, saan nila nakuha yung idea o meron ba silang nakausap at kinumbinsi sila na, oh, gawin mo ito. Pwede naman. May mga ganun bang istorya?
Yung dalawa sa kanila magkamag-anak.
Okay.
So yung pinakaunang nakapasok dun sa pagiging surrogate moms, hinanap niya lang daw online, tumingin daw siya online. So noong una wala nga raw siyang idea, pero may nabasa lang daw kasi siya, tapos dun niya na hinalungkat yung mga na-posts online. Plus, hinikayat niya ngayon yung kamag-anak niya.
Oo.
And then yung pangatlong surrogate moms, online din daw. Pero may nagbanggit daw sa kanya ahead of time, beforehand pala.
Oo. Well, may mga kaibigan ako, no, kakilala ako na at least dalawa na nangingibang bansa pa, nagpupunta pa ng Amerika para maisakatuparan nga yung pangarap nilang magkaroon ng anak sa pamamagitan ng surrogacy.
Yes. Anak.
Dito sa atin, wala pang batas na nagbabawal o nagpapahintulot ng ganito, ano?
Wala pa. So wala ring nagsistay technically kung legal ba siya or illegal.
Oo.
So parang ang pinaka-problem area natin dito, moral.
Moral, no?
Religious, spirituality.
May mga ethical questions, kumbaga.
Yes.
Okay, ano ba ang challenges para sa isang surrogate mom, no? Habang ipinagbubuntis yung bata na in the end, alam naman nila na hindi mapupunta sa kanila?
Number one, yung magiging malayo daw sila sa pamilya nila mismo.
Oo.
Kasi dun sa tatlo, kahit daw pumunta raw yan dun sa facility or bahay kung saan daw sila maninirahan for 9 months, hindi daw nila makakasama yung pamilya nila. Pero pwede naman daw nilang makita sa labas nung establishment na yon.
Oo.
Pangalawa, ano raw yung sasabihin ng tao sa paligid pag nakita sila at saka nung umuwi raw sila ng bahay na nila after daw ng mga anak.
Oo.
Kasi yung iba, yes, yun yung maraming magiging sabi-sabi yung tao sa paligid.
Ma-judge sila. Oo. Oo.
Doon nga sa kanilang tatlo, dalawa sa kanila common sentiment is, nung pagbalik na raw nila sa bahay, alam na raw ng marami na yun yung ginawa nila.
Mm.
So kumalat daw yung chismis.
Oo.
Kasi may isa lang daw sila pinagsabihan, yun nga lang kumalat. So dilemma na naman yun. Pangatlo, pagka sila bilang mga mothers, kahit surrogate mom sila, may connection na raw silang nabuo dun sa bata.
Mm. Yun, may bond kasi nabubuo dyan, no?
Yes. Totoo, Pops J. Kaya doon sa kanila...
So kapag ka ipapanganak na halimbawa yung bata, yun ang I think medyo mahirap, ano?
Totoo. Kasi dalawa dun sa tatlong nakausap natin, sobrang bilis lang nilang nahagilap yung bata. The next day or after 2 days, kinuha na raw yung baby.
Pero yung isa, fortunately daw, nabigyan pa raw siya ng 1 year and a half para maalagaan yung bata. Hanggang sa umabot na sa point na namimiss niya naman na yung sarili niyang pamilya.
Oo.
So nagpaalam na siya na, pwede na po ba ako umuwi?
Oo.
Humanap na po kayo na mag-aalaga na lang nung sanggol.
So pagka kinakausap yung surrogate mom, sasabihin, o yung accommodation mo, dito ka muna titira, ano?
Yes.
Eh paano kung may anak siya? Paano niya, pwede niya ba isama yon? Oo.
Tinanong din natin yan kaso hindi raw talaga.
Oo.
Lalo na kung may mga makakasama din siyang ibang surrogate moms, sila-sila lang daw yun nandun sa establishment na yon.
Oo. Oo.
So, yun yung parang silang naging OFW in a sense na malayo sila sa pamilya nila for 9 months or yung iba raw pwede pang mas magtagal kung may plano pang sumunod.
Ang ating pamahalaan, Marymon, may mga efforts ba na harangin yung ganitong klase ng pagbubuntis, ano? At meron pa raw namimeke ng mga dokumento.
Well, yung pagdating dun sa paghahanap sa mga surrogate moms, inaalam pa natin at a deeper level kung criminal case na ba siya or hindi. Kasi yun nga, wala pa tayong batas na nagsasabing illegal siya or legal. Pero yung pagdating sa parang falsification ng records, yan yung may nabanggit sa atin na may nag-iimbestiga. Kasi nga, nabibring up na yung topic tungkol sa surrogate moms.
Oo. Oo.
And kailangan nga malaman kung saan ba nagsimula, ano ba yung punot dulo ng industriya na to, gaano na ba karami yung mga nasa loob nito.
Oo. Wala pa, no? Wala pa tayong detalye dyan.
Wala pa, Pops J.
Okay, maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.